Kumusta, mga kawika? Alam niyo ba na ang ating bansa ay tahanan ng napakaraming magaganda at kakaibang wika? Parang isang malawak na hardin ng mga bulaklak na may iba't ibang kulay, amoy, at hugis. Ang ating mga wika ay nagpapakita ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Kaya tara, samahan ninyo ako sa isang kapanapanabik na paglalakbay. Libutin natin ang iba't ibang sulok ng Pilipinas at tuklasin ang mga hiyas ng ating mga wika. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin ko ang tungkol sa wikang Isinay, isang yaman ng ating kultura na matatagpuan sa Luzon. Ang Isinay ay isang katutubong wika na sinasalita sa probinsya ng Nueva Vizcaya, partikular sa mga bayan ng Dupax del Sur, Dupax del Norte at Aritao. Bahagi ito ng Northern Philippine Languages sa ilalim ng Austronesian family. Isa sa mga natatanging katangian nito ay ang paggamit ng iba't ibang bokabularyo na naiiba sa mga karatig wika tulad ng Ilocano. Halimbawa, ang salitang umay sa Ilocano, na ang ibig sabihin ay pumunta, ay uman naman sa Isinay. Ang inanak o anak ay tinatawag nilang aniban. Narito ang halimbawa ng isang pangungusap. Uman ka idto, o ang ibig sabihin ay pumunta ka rito. Sa kabila ng tagal nito sa ating kasaysayan, ang Isinay ay nanganganib nang mawala dahil mas ginagamit na ng nakababatang henerasyon ang Ilocano at Filipino. Sa pagtatapos, nawa'y maipagpatuloy natin ang pag-aalaga sa wikang Isinay bilang mahalagang yaman ng ating bansa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, mga kawika. Paalam!